Ayan, isang mapagpalang hapon po sa atin mga idol. Uh, unang-una po, nagpapasalamat po tayo sa Poong Maykapal na lagi pong naggabay sa atin sa ating buong pamilya. At ganoon din po sa mga sumusuporta nating mga video. Maraming maraming salamat mga idol sa walang sawa niyo pong panonood. Uh, ngayong hapon mga idol, ay panibagong adventure po tayo. Ayan, nandito na po tayo sa spot mga idol. Ayan, kasama po natin si... Ayan, ay ito po siya po nagturo sa atin dito mga idol. Ayan oh, si Crisanto. Idol Crisanto, yan siya po nagturo dito sa ating lugar, sa lugar na ito mga idol. Tsaka yun si G B. At takot daw sila maghuli idol kung may makita silang mga crabs mga idol. Dami daw crabs dito. Takot daw sila maghanap, ay mag ano, maghuli. Kaya subukan natin ako maghuli mga idol. Yan, kasama natin si G B.
Yun.
Ayan oh, nagayon nagapanghanap na si Crisanto. Yan. Yan mga idol, pasukin natin. Yun, may mga butas pala idol. Kaya pala sa ayan. Ayan oh.
Idol.
Ha?
Idol.
Mayroon, mayroon.
Pero idol.
Ayun, sana. Ayun. Ayan idol.
Tapang naman idol. Ay tapang.
Ayan, ayan mga idol ho. Oh. Mm. Uy, uy.
Uy po.
<laughs> Uy.
Tapang idol, tapang.
Ako mag ako ako magkuha, ako magkuha.
Ikaw na, ikaw na, idol.
Mm. Ayan idol, mayroon nga. Uh. Ayan oh.
Yun oh.
Ay, ayan oh, tapang idol.
Yun oh. one zero.
Ayan, lagyan natin, lagyan, lagyanan. Baldi. Ayan idol, unang huli natin idol. Lalaki. Alimangong lalaki.
Nakaisa na tayo idol.
Yun. Yun. Nakaisang huli na tayo mga idol. Yan, dito tayo idol sa daanan. Yan. Tayo dito sa loob mga idol. Ay, ikaw magdala nito kung may ano, ako lang mag ako lang mag ano, maghuli.
Oh, video mo.
Hmm? Ah, dali. Ayan idol, may isa na tayo. Yun, yun, parang mayroon na. Oh. Uy, kala ko mayroon. Hindi pala. Ayan idol, hindi pala idol. Kala ko mayroon na. Yan mga idol. Sus, kala ko idol, yun na yun.
Idol, dito may isa.
Meron?
Meron, meron.
Meron daw idol. San?
Ay, ayun.
San ba?
Ay, nadamo na kayo medyo ano.
San?
Ay, no.
Yun idol, meron. Yun, ay tumakbo, mayroon nga idol. Ayan idol. <laughs> Ayun, nagsiksi. Nagano sa ano. Ayun. <laughs> Ayun, tumakbo pa idol. Yan oh. Mm. Mm.
Oo, oo, oo. Dandahan.
Oops, yun. Ayan idol. Ganyan lang yan, hawakan lang yan mga idol. Aray. Aray oh, ayan. Ayan idol.
Job. Pang ilan na?
Pangalawa na idol. Pangalawa na. Saan na yung ano? Lagyanan.
Ito, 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 idol.
Yun ah.
Yun oh. Zero.
Mm. Nakadalawa na tayo idol. Hanap na.
Idol, pasensya na. Medyo mahirap yung ano dito.
Ha? Mahi bahala lang mahirap basta may mahuli tayo. Ang ayun oh, may butas oh. Yan oh, may butas idol oh.
Butang na ako sir.
Diyan sa kon, medyo konti.
Kala ko idol, yun na yun. Ayun yung mga kasama natin idol, naghanap oh. So, tayo sa looban. Aray ah. Kanya-kanyang hanap idol. Sapa-sapa kasi ito idol. Yun oh. Naga akyat-akyat pa sa ano idol. Taas. Ah, may dala tayo kutsilyo oh. Pang-ipit. Wala pa, wala pa na ano, kita. Dalawa pa rin yung nahuli natin mga idol. Aray. Ano meron?
Tingnan natin mga butas dito. Ay, ay, isa.
Ha? San? San? San?
Ayun, ay.
Ay, ayun nga idol. Yun. Meron nga idol. Ayun oh. Ayun oh. Oh. Ayun idol. Patay. Ah?
Oo, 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 magpasok sa butas.
Ah, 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 baka magpasok. Ala ka, ala, nagkagat na. Lah, yan na. Plaster tayo idol.
Lumalaban.
Nagalaban na. Mm, mm, mm. Mm. Ah, grabe dami pala dito idol. Pangatlo na to idol. Ayan oh. Oh. <laughs> Oh, pakihawak, pakihawak, pakihawak. Mahirapan tayo nito. Uy, <laughs> uy. Parang katalo na. Laka. Pati kutsilyo idol, kinagat na. Ayan oh. Lah. Kailan tayo? Nakatatlo na. Ayan idol. Oh. Tatlo na tayo idol. Dami pala talaga, hindi tayo nagkakamali dito sa sumama tayo dito sa tao na to mga idol. Biyasa pala ito sa ano, hanapan ng spot. Ano, mayroon pa?
Idol dito, idol.
Ha?
May isa pa dito, idol.
Ayun, mayroon pa daw idol. Ayun oh, may nakita oh.
Ito, idol. Medyo malaki, idol.
Ayun oh. Saan? Oh, oh. Ayan nga idol. Ayun.
Katapang, idol. Katapang.
<laughs> Sige, hawakan mo. <laughs> Ano mo?
Uy, dandan makagat kayo ha.
Hindi yan. Mm, mm, mm.
Katapang, idol.
<laughs> Ayan oh.
Ayun ah.
Oh. Mm, mm, mm. Sige, kaya yan.
Ay.
Sige, ano mo yung likod? Yan.
Mukhang hindi pa marunong idol ah.
<laughs> Oo, oo, oo.
Baguhan kasi.
Makagat tayo dito, idol ah. Ayun.
Ano?
Pang-apat, idol.
Yan.
Yun oh. Yun.
Yun. Oh. Dami na. <laughs> Ikot mo tayo, idol. Hanap mo tayo dun. Bilis na kata nakaapat yun si Crisanto sa loob. Oh. <laughs> Talagang agresibo maghanap ng taong to. Ay ah. Saan yung kutsilyo? Nadala? Ay, ito pala sa akin. Yun ah.
Akyat tayo mga idol. Baka may makita tayo dito. Ari. Ayun oh.
Dahan-dahan.
Ah. Hanap din siya no, Idol G B mga idol oh. Hmm. Huwag, huwag, huwag mo tagain yung ano kahoy.
Hindi na ako makapasok idol.
Hmm. Huwag na masyado dyan, ano na, maliblib na masyado dyan. Aray ah. Ah, grabe eh.
Idol, dito ay medyo masukal.
Ang daming mga butas-butas idol oh. Yan oh. Hindi pa siguro naglabasan yun dyan, ha? Masukal dyan.
Kaya hanap tayo dito.
Ah, yun. Kanya-kanyang hanapan tayo ito idol para tayo nag-anuhan ito. Yun oh. Ano yan, Chris?
Ito may butas.
Ha?
May butas.
May butas?
Try natin kapain.
Yan oh. Dinukdok na idol. Mm. Dinukdok na idol oh. Galing din pala ito eh. Mm, ah, nag, nag ano na?
Puta, ang lalim.
Ha? Naglalim?
Ang lalim. Meron to.
Yun, sige, baka ano, sige. Yun oh. Nagdukot idol.
Kaso medyo mahirap. Ang dami ugat.
Nakaapat na tayo idol ah.
Oh.
May pangulam na tayo.
Ang lalim.
Hmm?
Malalim.
Hmm. Baka makagat ka niyan. Kung mayroon.
Kaso ang daming ugat. Ang daming ugat ng bakaw. Uh, medyo mahirap.
Oo, mahirap pag mahirap. Pag mahirap, huwag mo na ano yun. Hanap lang tayo. No, hindi maabot.
Sayang, meron sana.
Butas. May butas na sana idol.
Oo.
Kaya lang wala tayong dalang itak. Pang ano. Tara.
Na, mahirap putulin din eh.
Ito idol.
Ha?
Tulong dito idol.
Yun, meron daw. Ari ah.
Ito idol, nagsiksik.
Ha?
Nagsiksik sa puno.
Meron daw idol. Ari, ari.
Mga ugat-ugat.
Ah. Yun ah.
Ito idol oh.
Ari ah, saan?
Ito idol, ito ito.
Ayun. <laughs> Ayan na. Ayan mga idol. Ayan oh. Mm. <laughs> Ayan na naman. Panglima na yan idol. Chris, meron dito Chris.
Ang hirap.
Saan?
Ito, palabasin natin, palabasin.
Mahirap, medyo mahirap. Medyo mahirap to.
Mahirap, palabasin yan. Ah, di, dukutin natin, dukutin. Ayan. Ayan idol. Ayan oh. Tara, nagkagat. Mm. Halaka. Hirap idol. Ah. Hindi, walang hirap-hirap yan. Mm.
Oh, dandan, maputol yung ano.
<coughs> Putol yung daliri. Aray. Mm. Ayan idol. Nakagat pa siya idol. Oh. Labas ka na boy.
Suksok idol. Nagsuksok, nag ano. Grabe ah, sa ilalim pa talaga siya nag ano. Mm. Mm.
Yun.
Yari ka dyan.
Tapang naman yun, idol.
Aray ah. Aray. Yun oh. Mm. Pang lima to idol. Kumakuha. Pero kuha to. Ah. Halaka, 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 halaka. Yun. Dito ka bay.
Malaki?
Malaki din. Sakto to pang ulam.
Nagsiksik na sa ano, ugat.
Ayun.
Iyon, oh.
Ah, ha.
Iyon.
Yun.
Eh.
Mm. Ha, pangapat na. Ay, panglima. Ayun, oh. Mm. Ah. Pang nakalima. Nakalima tayo, idol. Yan. Aray. Pasok na naman sa lungga. Ay. Wala pa, idol. Yan oh, may mga butas, idol, oh. Yan oh. Oh, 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 oh. Uy, uy, dandan, dandan. Saan? Ha? Ha?
Dito, isa, isa.
Ha?
Isa na isa.
May isa?
Ayun.
Dandan. San?
Ayun.
Ayun oh. San?
Ayun. Ayun.
Hindi kita ah.
Kita ang sipit.
Ayun pala, idol. Ayun. Ah, kaya pala nagmadali. Eh. Sobrang madali, idol. Nalaglag pa. Nabali pa yung sanga. Ito nga. Ari. Ito nga, idol. Alaka. Yan. Eh. Alaka. Mm. Yan, idol. Alaka. Tibay. Tibay mo, bay. Mm. Tibay mo. Mm. Oo, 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 oo. Dandan, dandan. Alaka. Tigas. Ah.
Pang ilan na yan?
Pang lima yata to, anim.
Anim.
Alaka.
Laban na yan.
Eh, ari.
Iyon, oh.
Eh, dami na, idol. Sakto sa ulam na to. Ayan, oh. Mm. Mm. Oh, ano, J B?
Grabe, idol.
Hirap.
Kahirap pala mag ano ng ano.
<laughs>
Limango.
Hirap ang ng alimango, idol. Pero okay lang. At least nakakakuha tayo kaysa nahirapan tayo, hindi tayo nakakakuha. Hindi mas masakit yun. Yan, oh. Yan mga idol. Butas.
Meron?
May butas. You know?
Lalim oh. Lah, baon yung kutsilyo ah. Lah, kalalim. Dami ng ugat. Dami ugat idol. Yun yung sama natin akit no. <laughs> Parang ang bibilis nito idol, parang mga unggoy. <laughs> Yan oh. <laughs> Eh. Parang tatalunin tayo dito sa akyatan nito mga idol. Saan kaya ito nag ano itong mga tao na to? Aray. Ano meron? May butas oh.
May butas idol kaso medyo ano to.
Ha?
Medyo mahirap kasi ang daming
Daming ugat.
Ugat, ugat.
ang daming ugat.
Ayan oh, may butas ito. Bagong butas oh.
Meron to, meron to. Ito meron to.
Saan?
Ito meron to.
Yan daw idol. Ay, ito daw.
Kaso medyo mahirap kunin gawa ng daming ugat.
Daming ugat. Ah, grabe ah.
Hanap tayo, hanap tayo na iba.
Dan tayo galing sa unahan idol oh. Doon tayo sa ano na yun, unahan na yun. Grabe kadaming ano. Aray.
Uh, dandahan, dandahan.
Dandahan lang, dandahan, dandahan kay baka maano tayo dito. Hmm, si. Baka ma disgrasya pa tayo. Aray. Hmm. Relax lang, ikot lang. Aray. Ah. Ah, daming ano oh. Ang dami talagang butas oh. Kaya lang hirap anuhin. Hirap. Aray.
Yan, ugat.
Hmm, dami dami oh. Butas oh. Hmm? Ah, dami ng ugat idol. Hindi natin ma ano to. Hindi natin ma hukay. Ito yung choice idol, kundi yung nagalabasan lang talaga yung mahukay natin makuha.
Ito idol, meron dito idol.
Ha? Oh, nakikita daw yung si Idol G B mga idol.
Saan?
Saglit lang, saglit lang, saglit lang. Hirap, hirap mag ano, ikot.
Ayun, ayun, nagagapang-gapang.
Yun na, yun na, yun na.
Sana, sana.
Please.
Wala.
Ayun idol.
Hindi yan makawala. Sana yun?
Ayun idol, ayun.
Saan?
Ito idol, ito.
Ayun oh, ayun.
Ayun.
Sige, huliin mo, huliin mo na.
Kayo na.
<laughs> Yun.
Hirap idol,
Baka makagat pa tayo niyan.
Sige, sige, ako maghawak nito.
hindi ako makano.
Iyon oh. Sana?
Idol, ito idol.
Hmm. Yan oh.
Oh, baka pumasok sa butas ha.
Ayun, ayun na.
Yun. Idol G B nagkakakuha mga idol. Mm.
Uy!
Oh, dandahan, dandahan, dandahan. Dandahan, pastar.
Ito idol.
Yun.
Ito. Yun oh.
Ah, yun.
Yun oh.
Lalaki na naman idol. Oh. Mm. Ah. Grabe laki idol. Eh.
Nice.
Pang pito, ah, pang anim, pang pito.
Ito.
Ay, pang pito na nga. Iyan oh.
Yun oh.
Okay.
Pang pito na idol. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito na nga. Eh. Yari. Ito tayo sanahan dito.
Pwede na ba pang ulam yan?
Kayo, pwede na to. Yung mga may asawa pa kayo.
Kulang pa to. Hanap tayo. Total maaga pa naman. Hindi pa masyado madilim. Yan.
Dami ng lamok mga idol.
Talagang laming lamok sa ganitong mga ano, bakawan.
Pero safe naman mga lamok dito, wala naman dinggi.
<laughs> Yan ang butas naman idol. Oh. Hmm. May butas. Kaya lang mga ano, no? Subukan natin idol. Hmm. Daming bato. Ito. Yan idol, hindi na namin tinalian kasi ano yan. Lutuin natin to idol.
Oo, pwede na idol.
Catch and cook.
Ha?
Catch and cook yan idol.
Ano, ano, ano?
Catch and cook.
Catch and cook.
Catch and cook. Yun. Ah.
Tuwa na naman ang mga bata niyan.
Hmm, siyempre. Catch and cook daw idol. Aray ah. Kahirap oh. Dami sa looban pa oh. Dami pa bakawan. Oh, daming ano dyan sa ilalim idol oh. Ha.
Medyo mahirap talaga dito idol.
Hirap talaga.
Sobrang ano lang ano.
Ayan oh. Kanya-kanyang ikot na sila oh. Oh. Ayan oh. <laughs> Hmm. Unahan naman tayo idol oh. Ah, hindi tayo makasuot.
Ano idol,
Saan tayo makasuot nito? Sa likod, sa likod, sa likod. Sa likod ng ibayo. Aray. Daming ugat kasi idol. Hmm.
Yun.
Ha?
Ito, dito meron. Ay, ayun, ayun. Isa, isa.
Meron? Meron, meron?
Meron, isa. Ito, ito, ito.
Saan?
Yan idol.
Ito, ito, ito.
Ari, ari, ah. Alaka.
Dahan lang idol.
<laughs> Hindi tayo makaakyat ah. Meron daw idol.
Ito medyo mahirap. Ano?
Ha?
Dito meron isa.
Sana?
Ayun, ayun.
Saan?
Ayun, ayun. Sa pinakapuno. Yan. Yun, oh.
Yun oh. Ayun pala idol. Ala, mm, nagliblib pa idol oh. Mm, mm.
Matapang.
Grabe, katapang. Ulaw. Oh. Laka, laka. Yun oh.
Oo, dandan. Baka pumasok sa butas.
Aray, aray, aray. Yun oh. Yun, lumabas na yan. Laka. Nagdilim.
Ala, naglabo na.
<laughs> Sige lang, hanapin natin yan. Hindi mo ako wala.
Sana?
Naglabo idol. Hanapin natin. Doon tayo banda sa ano, labas. Aray.
Ito, idol, mahirap talaga pag naglabo yung tubig.
Ah. Lapok. Ano kasi lapok. Ayun oh, ayun oh, ayun oh.
Puti kasi kaya medyo...
Nagbula-bula siya oh. Ito yung nagbula-bula na yan.
Ayun yan. Yan na yan.
Mm.
Ayun, ayun.
Mm, yun oh. Ya, sabi ko.
Yun, buti na lang.
Oh, idol.
Ah.
Makagat ka idol.
Aray ah, muntik na. <laughs>
Dandan, dandan. Yo!
Di pa nahawakan.
Ingat, matapang.
Aray ah.
Matapang yan.
Aray.
Dahan lang idol.
Oh, up, up, up.
Kabila tayo.
Tayo sa kanan. Yun.
Yun oh.
Halaka. Oh, lalaki na naman idol. Shhh, nakawalo na tayo idol. Ayun.
Yun oh.
Walang ligtas yan. Grabe pakakadumi idol oh. Putik-putik kasi idol. Ah, Hirap dito idol. Nakawalo na tayo idol.
Masyado masikip.
Kung saan, kung saan yung masukip doon pa sila nagatago.
Sukal.
Hanap-hanap. Maaga pa, tingnan natin. Sus, alam, mag alas sais na. Mag alas sais na pala idol.
Ano idol? Pwede na yan?
Hanap-hanap muna, hanap-hanap, hanap-hanap.
Ano tayo? Tayo sa unahan.
Sa unahan, sa unahan, sa unahan. Oh, dandahan, dandahan. <laughs> Yan, yung isa oh, naghanap din oh. Kanya-kanyang hanapan idol para makarami kaagad. Yun. Walay, walay, walay. Grabing ano na to ah. Lugar na to ah. Ah. Hanap.
Idol oh, maliit.
Ha? Meron? Saan? Meron daw idol, may nakita. Saan? Saan ah?
Ito idol, maliit lang idol oh.
Saan?
No?
<laughs> Hindi pa makasalita idol. Ano yun? Yung bibi pa. <laughs> Ah, grabe. Bibi crabs pa yun idol. Hanap-hanap tayo ulit. Aray ah. Lusot-lusot. Kung saan tayo makalusot. Ah. Grabe ay. Ah. Aray, nakaano na tayo idol ah. Naka, medyo nakarami na tayo.
Medyo madilim na dito idol.
Ha?
Medyo madilim na.
Siyempre pa ano na eh, pala size na eh. Ayan oh. Yun, naka, ah, ilang piraso ba ito? Walo.
Walo.
Walong piraso idol. Ayan oh. Hindi lang namin tinali idol kasi catch and cook daw yung ano natin. Gawin natin dyan. Ayun si Crisanto nasa loob pa rin oh. Ayun oh. Sanay na sanay talaga yan. Taga dito kasi yan idol. Ano, wala na?
Okay na yan?
Kayo?
Madilim na idol.
Ha? Hindi pa ba madilim? Hindi pa ba madilim, Crisanto? Yan oh, mag-alas sais na oh.
Okay na siguro yan. Bukas na ulit kung meron. Awa ng Diyos.
Ha? Ito, patingin. Pwede na yan lutuin natin.
Pwede na ito idol.
Ilan na ba yan?
Walong piraso.
Kasya na yan.
Ayun, walong piraso idol oh. Hindi lang namin tinali kasi catch and cook yung ano namin. Yan si Crisanto yung nagturo sa amin dito idol na maraming alimango dito.
Paghibas. Yan, kasama natin si Jeb Store.
Yun, sulit, sulit ang pagod.
Sulit idol, talagang sulit. Tara, let's go. Ayan.
Let's go.
Mga idol, ayan. Ayan mga idol, nakawalong piraso lang kami mga idol. Kaya abang-abangan lang po na, abang-abangan lang po kayo mga idol sa pagluto namin ng ano, ng alimango na to. Sino kaya magluto dito mga idol?
Yun.
Akong bahala dyan.
Ayun.
Ayun, ayun mga idol, ayan. Kaya uwi na kami mga idol. Tara, let's go.
Go.
Yun. Yan na, labasan na. Labasan na sa ano.
Lungga.
Aray ah, iyan o. Wala, kahirap. Ah. Ah. Yun ano. Okay, ayan idol, nag-uumpisa na. Nag-iwa-hiwa na na pang Ricardo si Crisanto.
Matagak. May may.
Yan ano.
Hey!
Yan ano, nakahiwa-hiwa na tayo idol. Yan.
Tingnan natin yung crab.
Iyo ano, lagyan daw ng spiriti mga idol para pang paano, pangpalasa, pangpalasa yan Crisanto.
Yes naman.
Pangpalasa daw, spiriti. Sprite idol. Yan. Cook na, magaling pa maghanap ng spot mga idol. Okay, ayan idol oh, medyo madilim ah. Tayo pang flashlight ah. Ayan. Yan na yung huli natin, sige lang. Ayan oh, pinatay na idol. Ayan. Yan yung huli nating ano, nililinisan na idol. Naka-plaster na yung ano natin, pang ricado. Yan oh. At ito yung ating crabs. Ang dilim ah. Kuha tayong flashlight. Yan idol, flashlight na lang idol. Yan oh.
Para malinis kasi medyo maputik.
Ayun. Medyo kasi madilim na idol, gabi na. Kaya nag-alis tayo dun sa spot na inalis, ay, inanuhan, pinagkuhaan na natin, mag alas sais na eh. Layo pa yung nilakad natin. Yan, lapit na tayo idol. Go. Ayun! Paano ng ano idol, Ricardo? Hmm. Yun oh. Mm. Ay. Yun oh.
Yun, oh. Yun, ilalagay na. Wow, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. Ayun, oh. Mm, may mga ano pa, may ano, galamay. <laughs> Ayan, idol, oh. Mm. Mm. Yun. Napakagaling pala tong ano na to, ah. Chip cook na natin, ah. Yan, oh. Sabay ukay-ukayin. Mm. Mm. Yun. Anong tawag sa luto na yan, idol?
Ginisang alimango
Ha?
with Sprite.
Wow, ginisang alimango with Sprite. Yun, oh. Yeah, ayan.
Hindi tayo endorser na Magic Sarap.
Ayan mga idol. Lagyan na ng ano, ano yan? Espiriti.
Espiriti pang pasarapi.
Yan, oh, espiriti pang pasarapi. Masarap kaya lang, Chris?
Tiwala lang.
Ayun, ikaw pa. Matagal ka nang cook sa ano? Saan? Saan ka nag-cook, Chris?
Sa bangka.
Sa bangka. Yun. Yan, natin yan, idol. Malapit na. Naamoy ko na. Yun.
Hindi ba sila may anak ah?
Okay, ayan, ano? Ano? Wow!
Ready na yan.
Luto na yan?
Lutong-luto na yan, boy.
Wow! Ayun, idol. Hmm, amoy-amoy ah. Hmm. Ang bango mga idol, parang ang sarap. Hindi pa nga natikman, ang sarap na. Hmm. Wow, ang amoy ah. Yun, no? Hmm. Galing talaga ng ating chief cook na si Chris Santo Mabuti. Yan. Yun, no? Hmm. Yun pala eh, maliwanag eh. Maliwanag pa sa araw. Yun. Update lang sa kainan mga idol. Okay, ayan mga idol, luto na. Ayan, no? Yun.
May abot na mga idol.
Yun. Yun, no? Mm.
Wala nang lakas yung
Yun, wala nang lakas ang ating ano, chief cook, wala nang lakas.
Meron yan, boy.
Oh, mga ano, mga mm.
Kontrolado yan. Relax ka lang din.
Ayun.
You know, may balot pa.
Ayan, idol. Ayan o. Ano? Pogi. Ano yan? Itlog balot. Ha?
Balot.
Balot. Ayun, with balot pa pala nga, idol. Ayan. Wow. Mm.
Cuts and cook with mukbang.
Gets in cook with mukbang. Go!
Atak, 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 men, atak.
Ma, plato pulong mga bata. Isog nila.
Yun, kainan na mga idol. One big happy family.
O, dali, dali mo dito ang ulam niyo.
Oh, ikot, ikot, ikot na.
Ano?
Dito na lahat. Dito na.
Ala!
Isa nagyabong.
Ah, manang. Ay, na, na.
Yun. Kainan na mga idol.
Yung mga bata, ma.